Gagawin natin paksiw. Ayan. Meron tayo ditong dahon ng turmeric. Ayan. Pangsapi natin yan para mabango guys. At ito, dahon ng sil, dahon ng ano. Ganyan gawin natin para masarap. Ayan. Dahon ng ano. Ayan. Hinugasan natin guys. Galing na siya sa garden. Lakas ng ulan guys. Oh. Ayan. Ganyan lang natin. Paksiw. Namiss ko na itong ganitong luto eh. Sa amin tawag nito ano eh. Pinaksiw. Paksiw na dilis. Ginaganyan lang siya guys. Ay, di na siya pwede. Ano na lang natin. Wala yung dahon natin. Ayan, ganyan. Umiikot lang siya guys. May timpla na to. Masarap na to guys. Timplado na to. Ayan, ganyan lang. Kasi, ano lang yun eh, hinahabol lang nito yung aroma nito. Ang sarap kasi pag nakabalot sa dahon. Ayan, lagyan natin ng sili. Lakas ng hangin. Maingay. Nakawala pala, nakawala pala si ano, si Aki. Nakawala si Aki guys. Ayan. Ganyan lang ating ano. Tapos lalagyan natin yan ng bawang.
Hindi po pwede yung gano'n, reaction, reaction, reaction. Yung ilalagay mo dun sa Title, reaction. Hindi pa pagdating ko dapa maayos yung paksiw. Pang barko.
Ayan, hiniwa ko lang yung bawang natin. Para masarap. Ayan. Hindi natin tinanggal yung pinakabalat ng ano guys.
Thank you sa jacket.
Ayan. Ayan. Ngayon, lalagyan na lang natin yan ng suka. Ayan, di pa tayo tapos nagluto ng ating... Ayan guys. Ayan, okay na yan guys. Lalagyan na lang yan natin ng suka at tubig. Pero gusto ko tubig, ano lang, suka lang ilalagay mamaya. Ayan, kasi lulutuin pa natin. Tapos na yan guys, isalang na lang natin yan.
Ay, naputol na pala tayo kanina, Rolex, pagka Thank you.
Thank you. Ayan. Meron pa tayo ditong niluluto.
Kaya naputol.